Kapag may violation ang isang show or isang programa, lalo na programang pang-telebisyon, na very clear naman ako na mas mahigpit ako when it comes to television programs dahil hindi ito kontrolado masyado. Unlike sa movies, bago lumabas, nakokontrol namin siya, kaya nabibigyan ng akmang rating. Pagdating dito sa mga television programs, kapag may violation, natural, bibigyan namin ng nararapat na penalty or nararapat na aksyon. Lahat naman ng reklamo ay aming dinudulog sa Adjudication Committee. The Adjudication Committee is comprised of 8 to 9 lawyers of the MTRCB. Meron din po kaming educator, may parents na members of the board. We also have a child psychologist na miyembro ng Adjudication Committee. And of course, its chairman ng Adjudication Committee is si Attorney Sonny Cases, who
Ah, nararamdaman mo na yon.
Nung opo.
Kasi yung balita ko, bata ka pa lang, parang madiskarte ka na.
Nung elementary pa lang po ako, doon ko na po unang napansin kasi pinagtatanim po kami ng teacher namin ng mga pechay, ganun. Tapos parang kailangan mo siyang mabenta. Tapos kung sino daw po yung pinakamalaking benta, eh yun po yung mataas po yung grade. Tapos ang ginawa ko po, may kainan po kasi kami nung may pansitan kami. Doon ko po binenta lahat ng gulay.
Ah, bata pa lang, marunong ka na maghanap ng pagkakakitaan.
Opo.
Pero hindi naman kayo gipit, di ba, nung lumalaki ka?
Hindi naman po.
Ano bang course ang tinake mo nung college?
Graduate po ako ng BS Medical Technology sa FEU. Yung pagiging ano ko po sa mga skincare, sa product, sa sabon, nagsimula po yan sa pag-aaral ko pa po ng medtech. Bali, may nagpaampon po kasi sa akin noon ng may galis po na bulldog.
Ah.
Sabi niya.
Sandali, ang bulldog yung may galis o yung tao yung may galis?
Yung bulldog po.
Ah, okay. So, simula na tayo sa bulldog muna.
<laughs> Apo.
Okay. Ano nangyari sa bulldog?
Dahil po ako kasi pet lover,
Kasi tight kami talaga magkakapatid. Kaya sabi ko sa kanila, kailangan magstay kayo sa bahay na to ng mga 5 years pa. Kasi tumatanda na yung mga kuya at ate ko eh. So sabi ko, kailangan nyo sulitin muna kasi kakabili ko pa lang nito. Kailangan pag may asawa na kayo, saka kayo aalis ha.
Alam mo, ngayong nakilala kita, you are a very good daughter. Kayod ka ng kayod, you're sacrificial, iniisip mo mga kapatid mo, and yet merong image ka, ang perception sa'yo na wild ka. Right?
<laughs> Kasi po, makulit po talaga ako. Aminado naman ako eh. At saka, lumalabas ako, madami akong kaibigan. Kaso lang, marunong akong mag-balance.
Pero do you feel unfair minsan yung paano kanila tinitignan?
<laughs> Opo.
Malayo sa tunay mong pagkatao.
Sobra. Isa yun sa frustrations ko at frustrations din ng lahat ng kaibigan ko. As in, sila mismo magsasabi sa akin na hindi